Hindi ako natatakot na mamatay for dahil naging totoo ako, sumagot ako ng katotohanan ko. Putang ina kasi, mga kahombre ko, 5 years. Hindi ako makasagot dahil sa putang ina manager ko. Putang ina manager ko. Na binitawan ko na just few years ago. Siguro 1 year na. Di ba?
Honestly, hindi ko alam kung matapang ang tao, ha.
Matapang ako talaga.
You're weak. Lalo na pagdating sa sarili mo. Diyos ko, ano bang pinasok mo? Ang bilis sa'yo ng pera, pera ang magpapahamak sa'yo. Buti kamo ang sharp object nakatutok sa akin, hindi nakatutok sa kanya. So, pinakita ko sa'yo ang bad luck card. Tignan mo, wala kang na-notice, puro itim yan. Walang tao. Tapos, diamond ang pinakita dito. Mabilis daw sa kanya ang pera. I don't know kung anong businesses ninyo, but ang pera daw ang magpapahamak sa kanya. This is a sharp object. You are monitored. Malaking mga grupo to. Honestly. Alam mo, may purpose siguro kaya ka pinapunta sa akin. See? You see that? Oh, pinag-cross yung landas natin, sir. Ang bilis sa'yo ng pera, pera ang magpapahamak sa'yo. Wala kang takas dito kahit saan ka magpunta. Malalaking mga ano to, G's, investments. I see like gambling. Sige lang, titignan ko pa. May purpose talaga si Lord bakit ka niya dinala sa akin. I don't know kung nakakatulog I don't know kung nakakatulog ka pa na maayos, pero yes, pinakita sa akin dito ang unang inano dito, diamond.
Makikinig ako sa'yo, madam.
Wala tayong problema sa pera. Wala tayong problema sa
Kung anong meron.
Kung anong meron. Because this is the first card. But then, the following cards na pinakita, Hanggang maaga pa, B. Pull out ang gusto mong i-pull out. If I don't know if you invested millions or something like money, kasi money involvement dito eh. So, madadamay ka sa problemang hindi ikaw. Gets mo? Okay. Why? Nakahook dito.
Shit.
So, ibig sabihin, once na merong isa, idadawit siya. Nakahook eh. So, hindi ko pa mapipinpoint kung lalaki ba or babae ang magdadrag sa kanya in this kind of situation. Yeah.
Ang galing mo, Madam J. Ang galing.
Titingnan natin. May ine-expect ka daw perang malaki na babalik sa'yo.
Napakagaling. Damn.
So, mga I will give you 1 week to 2 weeks.
Grabe.
Yan.
Tama. Totoo yan.
Nag-expect ka na so, magiging busy.
Totoo. Yes. Totoo.
Titignan natin kung makukuha mo.
Next week.
Pero, pag nakuha mo na, enough na. Please.
Oh my God.
Tingnan natin kasi I do card readings and this one is like puro itim to.
Puta. Ah, God damn. Totoo lahat yun. Lahat yung sinabi mo, totoo.
So, eto ha, again, hindi ko alam kung ano to mga to, pero
Jesus Christ. Off cam, sasabihin ko na lang.
sige, off cam, sige, let's talk about that. Kasi nagulat ako. Pag once na ito, darling, lumabas pa ng pangalawang beses, you have to come back here. Tingnan mo, I'm wishing it's a red card, but it's a dark one.
God damn.
May nagko-control sa'yo. It's a big, ano, I don't know if it is organization or what, something like that. Oh, actually, ate, natakot ako sa nakita ko kasi ano bang pinasok mo, may
Kaya sinabi ko sa'yo, alis na lang muna ako dito, di ba? Sabi ko din sa'yo.
Tignan natin, huwag ka muna magkwento. Cut the cards into three.
Di ba? Kaya lagi kong sinasabi sa misis ko na ano, na alis na lang tayo.
Tignan natin.
Lahat yung sinabi mo, totoo. Totoo, tunay lahat.
Thank you.